What do you think po, banat nga po ba o pagmamahal po ng isang nakakatandang kapatid yung ginawang statement po ni Senator Imee Marcos kagabi? And do you think she has a legal basis or batayan dun sa kanyang mga statement na even during the president's uh, teenage years ay gumagamit na siya ng droga?
Parang may nabasa ako sa isang news na ang ating Pangulo ay nag-donate ng kanyang kidney sa kanyang ama. Paano po kaya makakapag-donate ng kidney ang isang tao na hindi healthy? So, banat o pagmamahal? Pagmamahal ba ang paninira sa sariling kapatid? Paninirang walang basihan. So, alam naman natin, muli uulitin ko, mas pinoprotektahan niya ang mga taong may issue about corruption, mas pinoprotektahan niya ang mga taong umamin na murderer kaysa sa kapatid niya na nagsasagawa lamang ng pagpapaimbestiga para mawala, masugpo ang korupsyon sa bansa.
And a quick follow-up lang po, is it the right time to uh, for P B B M to do a hair follicle test? Uh, kasi kanina po uh, may post po si Senator Imee Marcos, ano, sabi niya sh- kakasa siya dun sa D N A test, basta kakasa din sa hair follicle test yung uh, si P B B M.
Mm. Same station.
Yes, Net twenty-five.
Yes. Ulitin natin. Paulit-ulit, uulit-ulitin natin, hindi po tayo magpapadala kung ano ang sinasabi ng mga maiingay. Matagal na po itong naresolba. Uulit-ulitin ko paulit-ulit. Ang Pangulo po ay malinis at ang Pangulo po ay hindi magpapadala sa anumang pag-uudyok. Pag-uudyok ng mga destabilizers, pag-uudyok ng mga obstructionists na walang gagawin kundi magbigay ng mga kondisyon, magbigay ng pag-uutos sa Pangulo kahit hindi na po ito naaayon sa kanyang pagtatrabaho.
Kamusta po yung suporta ng uniformed personnel po sa administrasyon matapos yung itong mabigat na alegasyon po ni Senator Imee?
Hindi mabigat ang alegasyon ni Senator Imee. Walang basihan. Kwentong walang kwenta. Kwentong kutsero. So bakit magkakaroon ng pag-aalala ang mga miyembro ng A F P? Wala, hindi dapat seryosohin ang mga alegasyon ni Senator Imee. Isa lamang itong ingay.